JackieForster, ipinagtanggol si KobeParas laban sa cheating allegations. Naglabas ng video statement si JackieForster para ipagtanggol ang anak niyang si KobeParas matapos ang breakup nila ni KylineAlcantara. Sa halos 15 minutong video, kinumpirma ni Jackie ang hiwalayan ng dalawa at nilinaw na walang nangyaring panloloko. Ayon sa kanya, nagsimulang lumamig ang relasyon noong Enero matapos ang trip nila sa Amerika, at si Kobe na mismo ang nagdesisyon na umalis ng maging unforgivable ang ilang bagay. Kwento pa ni Jackie, kahit hiwalay na sila, tinulungan pa rin nilang konsolahin si Kyline. Umabot pa raw sa punto na pinipilit ni Kyline na ayusin pa ang relasyon nila hanggang bago mag-Easter. Sinabi rin ni Jackie na ginagamit lang ni Kobe ang sasakyan ni Kyline habang inaayos ang sarili niyang kotse. Aniya, mas mabuting umalis si Kobe kaysa manatili sa isang relasyon na hindi na totoo. Sa isang IG post, direkta ring inakusahan ni Jackie si Kyline ng pananakit kay Kobe, dahilan kung bakit tuluyang lumayo ang anak niya. Dagdag pa niya, ang kampo umano ni Kyline ang nagpapaikot ng maling kwento online para palabasing si Kobe ang may kasalanan. Ipinahayag ni Jackie ang pagkadismaya niya at sinabing, "Your actions have consequences," sabay pag-amin na pinagsisisihan niya ang pagtatanggol kay Kyline noon.